Annyeong! Sawasdee! Hello! Bonjour! Kamusta? Isang mapagpalang araw sa inyo, mga minamahal kong binibini at ginoo. Handa ka bang isigaw ang lahing pinagmulan mo? Taas noo na ikaw ay isang Pilipino. Kaya mo ba? Sigurado ka? O baka tulad ka rin nila na magaling lang sa umpisa? Sandali, bakit hindi natin idaan sa laro? Tagu-taguan, pautakan, o sili-sili maanghang? Sumali ka na! Tara at magsisimula na. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wikang pinagmulan, ay kaya mo bang ipangalandakan? Mahal mo ba ang ating lupang sinilangan? Wala sa likod, wala sa harap. Mga katutubong wika ba natin ay kaya mong taas noong ipalaganap? Baka naman ikaw lang yung nagpapanggap. Pagbilang ko ng tatlo ay sa akin ay makinig kayo. Isa, dalawa, tatlo. Alam mo ba na ang ating wika ay isang mahalagang instrumento? Na kung wala ito, mawawala ng pagkakakilanlan tayong mga Pilipino. Hindi magkakaintindihan, walang pagkakaunawaan. Tara na at maglaro ng pautakan. Paramihan ang masasabing katutubong wika na napag-aralan. Marami yun kaya hindi magkakaubusan. Sige, mauuna na ako. Cebuano. Mali, wala namang Korean doon. O sige, isa pa. Kapampangan. Mali ka na naman eh. Wala namang Mandarin doon. Ikaw ah, napaghahalataan ka. Mukhang babad ka sa C-drama at K-drama. Pero sige, bawi ka na lang. Sili-sili, maanghang. Huling laro na kaya sana seryosohin mo na. Kaya kapag nasili kita at hindi ka makagalaw, gamitin mo yung wika natin para humingi ng tulong. Gamitin ang sariling atin. Huwag kang mananahimik na parang wala lang. Magkaroon ka sana ng boses. Magsalita ka. Manindigan ka. Dahil hindi na lang ito basta tungkol sa laro. Ipaglaban mo ang wika nating Pilipino. Sa halip na tangkilikin ng iba at ipagsawalang bahala ito. Huwag mong hayaang masakop tayo ng iba. Buksan mo ang mga mata at huwag kang susunod sa uso na lang basta. Itaas ang ating bandera at maging isang lipunang may pagkakaisa na kahit magkakaiba ng pinagmulan ay may iisang ipinaglalaban, na sa mundong walang kasiguraduhan ay alam mong Pilipino ka. Hindi ka nag-iisa, may kasama ka.
Kaya muli, mga minamahal kong binibini at ginoo, ang wika ko ay wika mo. Wikang may pagkakaisa. Wikang dapat na ipagmalaki. Kaya sana manindigan ka. Sa isip, sa salita, at maging sa gawa. Mahalin natin ang mga wikang sinisinta. Dahil tayong mga kabataan, ang pag-asa ng bayan na ating sinilangan, ang magpapalaya mula sa kamangmangan. Kaya ang wika ay gamitin, pagyamanin, at buong pusong mahalin.